Attorney Claire, okay.
Partner. Meron pa tayo isang issue ha, mabilisan.
Eto na nga.
Oo.
Oo, attorney, kasi nga, di ba pinag-uusapan pa rin ngayon itong hindi pagpapakita nga ni Pastor Apollo Quiboloy. Ano ba yan, Attorney Claire, di ba?
Oh, partner, mga kayubi ha, nag-issue na ng warrant of arrest na rin doon sa qualified trafficking, human trafficking. Yun yung no bail recommended.
A Pasig City court issues warrants of arrest against doomsday preacher Apollo Quiboloy over qualified human trafficking, a non-bailable offense. On April 3, a Davao City court also ordered the preacher's arrest over child and sexual abuse. The Office of the Senate Sergeant at Arms served a contempt warrant for Quiboloy through one of his lawyers Wednesday, April 10. Authorities searched some of the pastor's properties for the second time in Davao, including his church's so-called Prayer Mountain in Tamayong. Authorities say it is possible that Quiboloy was no longer in Davao or hiding in other areas of the city. Quiboloy earlier admitted he was avoiding law enforcers for fear of what the United States might do to him. He is wanted by the FBI for a string of criminal cases, including sexual abuse, human trafficking, fraud, and money laundering.
Ah, yun yun.
Hindi na siya makakapagpiyansa doon. Oo, kasi doon sa Davao, may piyansa pa yun eh.
Oh, oo.
Kaya yung iba niyang kasama na accused, nakapagpiyansa ng 80,000 each, 80,000 pesos each.
Oo. Nakapagpiyansa. Oo. Oo.
Kay Pastor Quiboloy kasi dalawa yung kaso, parang isang 80,000 each, ay isang 80,000 each, isang 80,000 pesos. And at the same time, meron siya sexual abuse.
Yun ang ano dun eh. Oo.
200,000 pesos ang bail doon. Kayang-kaya naman niya yun. Actually, partner, eh yung motor nga niya mas mahal pa kaysa sa bail.
Oo. Mhm.
Diba? Kaya lang, meron kasing nakaambang isang warrant of arrest na non-bail, na no bail recommended.
Oo, walang piyansa.
So talaga yun, diretso siya sa kulungan yun.
Ah, yun nga, Attorney Claire eh.
At syempre, ang isang hari or isang appointed son of God, hindi niya kayang magsakripisyo. Iba yung si Jesus eh.
Oo. Oo, oo.
Ano yun eh. Si Jesus kasi ano, talagang hindi siya, wala siyang yaman.
At siya very humble naman ang ating Panginoon, oo.
Very humble. Hindi nagpapasara ng ano yung program, partner. Ayan. So bakit? Ang sabi dito, nahihirapan silang hulihin.
Eh, nasaan nga ba? Oh, yun ang tanong doon.
Ang laki-laki kasi ng mga lugar niya, kahit saan pwede siya magtago dun.
At pinuntahan na nga yung ano, di ba? Ilan sa mga negosyo?
Doon yung lugar, saka sa Prayer Mountain, sa Glory Mountain.
Oo, lugar, oo. Wala eh.
Ang sa akin lang, partner, kasi ganito. Lumabas kasi dito na itong si Police Regional Officer, tama ba?
Mhm.
Police Regional Director na si Brigadier General Alden Delvo, eh siyempre siya naka-assign.
Mhm. Mhm, mhm.
Diba? So kinakailangan niya na manguna sa pag-aresto kay Pastor Quiboloy.
Oo, siya ang ano. Oo, hanapin. Oo, tama.
Oo.
Our tracker teams are really doing their best. And ako nga, pinatawag ko yung intelligence community, the members of the intelligence community, Everyone from R2, Rio, ISAFP, MIG of the AFP to really exert efforts in locating Pastor Apollo Quiboloy. Because me, as the regional director, ay hinihintay ko yung actionable intel nila on his whereabouts. Without that actionable intel, I cannot give directives to my people. Kailangan ko yung real, timely, relevant intelligence information so that me, as the manager, no, as the regional director, will give proper directive to my men.
So wala pa tayong idea nasaan.
Wala pa talaga. I am relying on our intelligence community na makapagbigay sila ng relevant, timely, and accurate information to me so that I could relay it to, of course, to my bosses and para makagawa kami ng directive or instructions to the lower units.
Pero sa mga salita kasi nitong si General Alden Delvo, parang suko ang dating.
Oh, walang nakikitang
Sa akin, ayoko siyang ihusga, pero parang wala akong nakikitang init na mapabilis yung paghuli.
pag-asa na makikita. Aha. Oh. Yung paghuli kay Pastor.
Okay?
May timeline tayo, RD.
No, we're not, as much as possible, kung maaari, ma-effect natin yung arrest, but wala tayong binibigay na timeline dito. For now. Of course, nag-coordinate tayo to his lawyers and to the administrators, pinapasok naman tayo. But we could not just do any police operation basta-basta with, although we are ready para like pumunta ka sa Kingdom of Jesus Christ and there are students there, di ba? Ma-traumatize for us entering there, barging there, and without us knowing yet the whereabouts. Basta papasok lang kami doon. So, we're not going to do that. We need more information on where he is so that we could really pinpoint and do our police operations on his arrest.
Yun lang yung nakikita ko sa sagot niya, partner. Bakit? Kasi magka-birthday pala sila ni Pastor Quiboloy. And kapag nagbe-birthday siya, di na siya umuwi ng bahay, nakiki-birthday siya kay Pastor Quiboloy.
Ah.
Ano ba kung ano yung birthday, kailan ang birthday ni Pastor Quiboloy? April 25, that coincides to the birthday of whom?
Me, my birthday. And that is why magkakilala kami. And there were times also that I don't celebrate my birthday at home. Kasi Pit Osman ang kinabuhi. Pait-pait ba? So, I just celebrate it with him dito sa kingdom niya. But being a policeman, being a regional director, I'm just a professional. I'm just doing my job.
So, ganun sila ka-close.
Oh. Oo. Kaya, okay, attorney.
Diba? So, nakuha mo yung point. So, kung honest man siya sa kanyang trabaho, syempre mababahira ng konti, ng doubt sa pagiging loyal mo sa iyong obligasyon.
Kitang-kita ko yung point. Oo. Mhm. Mm, mm. Aha.
Diba? Kasi, ito pa sabi niya, oh, mahirap kasi mahuli. Bakit? Sabi ni Brigadier, ni General Delvo, may chopper yan eh. Oh, may eroplano yan.
Alam na alam niya, ha?
Maraming kaibigan. So, ibig mo sabihin, nung sinabi mo may chopper yan, may plane yan, maraming kaibigan, suko ka na.
Oo.
Diba?
Hmm.
In the first place, close kayo eh.
Mm, mm.
O di dapat alam mo kung sino kaibigan yan. O di ba dapat inisa-isa mo na rin yung mga kaibigan niya, baka doon nagtatago.
Oo. Tama.
Ginawa mo na ba yun?
Mm, mm.
Diba? Tapos sabi niya, oh, ito pa. If you are a fugitive and you have many friends and logistics, you will be difficult to capture. O, diba?
Walang kapag-pag-asa, <laughs> Attorney Claire, yung mga binibitiwang salita ano, na mahuhuli eh.
Ibig sabihin, ang daming kaibigan nito eh. Diba? Oo.
Oh.
Pag ikaw ay nagtatago, pero marami kang pwedeng, paano ka makapag-travel, paano ka makaalis, paano ka
Puntahan. Oo. Oo.
makaalis sa isang lugar.
Mm, mm.
At marami kang kaibigan, ay mahirap hulihin. Ganon? Ke, bakit ka pa naging regional director, police regional director? Pero ito na lang, partner.
Naku na, saan kaya? Oh.
Hindi ko alam talaga kung nagmamasipag pa siya.
Oh. Yun ang tanong doon, Attorney Claire.
Bakit? Magre-retire na siya.
Aray, nako.
Itong buwan na to.
Nako po, April.
Ang birthday yata nila ay April 25.
Ah, magka-birthday. Ah.
I'll be inviting you at Camp Merecido because my retirement ceremony will be there, and probably, if ever makapili na sila ng another regional director to replace me, mag-coincide din yun dun sa turnover ceremonies. And we are expecting the chief of the Philippine National Police, Police General Rommel Marbil. I've already talked to him also, inviting him to officiate my retirement. Yun.
So,
Ah, wala na yan.
O di konting panahon, hindi na to aano.
Wala na yan, attorney.
At kung hindi mo kaya, di ba?
Mm.
General Delvo, kung di mo kaya, bigay mo sa iba.
Mhm. Oo, para mm.
Ibigay mo sa iba na neutral. Di ba?
At hindi gano'n sana ang inaasahan nating mga sagot, Attorney Claire.
Oo. Di ba? Sabi pa niya dito yun ah, Delvo even said he has been acquainted with Quiboloy. Acquainted lang ba? Hindi to basta magkakilala lang.
Mm.
They share the same birthday on April 25. The general said he has been invited. He has been invited and attended some of the pastor's birthday celebrations.
Oho. Mhm.
Hindi isa, not once, not twice, but many times.
Marami. <laughs> Ha, may narinig na akong ganyan, Attorney Claire, ah. O, sige.
Ah, diba?
Mm.
So, in other words, partner, sabi nga pa niya, he is just professional and doing his job. Eh, ba't ang bagal?
At saka dun sa mga sagutan, Attorney Claire, parang wala ka mang makitang kapag-pag-asa na, o sige, ano natin yan, kahit saan man yan nagtatago.
Oo. Oo, hanapin natin yan.
Oo, sa amang kaso, kahit nasa langit na yan. O, di ba?
Diba? Sabi nga niya, in constant communication siya with the lawyers of Quiboloy.
Mm. O, eh, ano nangyayari?
Ayoko naman sabihin may alam yung lawyer.
Oo. Pero pag ganyan, Attorney Claire, no, sa ganyan po nakikita nyo na kaso at hindi na nga nagpapakita o di na nakikita, malabo na, attorney.
Kasi, siyempre, mawawanted to.
Ano na to, oo.
Eh, NBI, most wanted. PNP, most wanted.
Oo.
Ang problema, takot ba siya sa most wanted poster? Di nga siya natakot sa FBI most wanted poster.
Nako, yun lang.
Mukhang sanay maging wanted.
Yun lang, Attorney Claire, no?
Diba? Tingin ko dapat dito, o PNP, may bago naman tayong PNP chief. Diba?
Oo, oo.
Baka pwedeng bilisan naman. Ang dami-dami nang hindi nahuhuli.
Mhm.
Diba? Sino? DG. Bantag.
Oh, isa pa yan, Attorney Claire.
Nandito lang sa Pilipinas yan.
Oo.
Medyo bakit, eh, hindi ko alam kung mabagal ba dati si Acorda? General Acorda?
Mhm.
So, sa bagong PNP chief, baka naman medyo, hello, gising.
Oo nga. Tsaka yung mga pananalita, medyo bigyan nyo naman kami kahit sa salita lang ng pag-asa naman.
Diba? Oo. Ito naman si ano, si General Delvo.
Salita pa lang, ano ba to? Parang wala nang pag-asa.
Parang walang balak hanapin.
Oo, parang, ano, gano'n na lang yun?
Oo, di ba? So, ano, ang bagong PNP chief, si Major General Rommel Francisco Marbil.
Oo. Malbeer.
So, baka naman. Kaya naman.
Oo, oo.
<laughs> Di ba? Eh, kung pwede mong palitan to si ano, si General Delvo, diyan sa posisyon para naman bumilis-bilis ang kilos.
Mhm. Siguro. Oo, siguro, Attorney Claire, dapat yan. Oo.
So, hindi natin alam.
Para,
Eh, dami-daming contact. Sabi nga, maraming friends.
oo.
Eh, di kasama siya.
Eh, di ba pagka-birthday sila?
Magkasama, diba?
Oo.
So, nagkaka-celebrate kayo. Hindi ko alam kung itong celebration na 25, meron pa.
Naku, baka ano na. Nasa na kaya si ano, pastor?
Ang laki kasi masyado no ano.
Oo.
Pero sige, gamitan nyo ng drone. Diba?
Naku, yun lang. Mahirap hanapin, Attorney Claire, ang <laughs> Oh, sige.
Nagtatago? Ay, sige partner, hanggat may oras, basa ka na muna ng iba.
Attorney Claire Lea. Okay. Si Angela Gonzaga, ano ho yung ano, Lot Lot and Friends?
Oo.
Ayun. <laughs>
<laughs> Oy, panahon natin yan, ah.
Oo, Lot Lot and Friends pala. Show pala yun.
<laughs>
Nightingale proud pa si Delvo na he's attending Quiboloy's party celebration.
Oo, partner, hindi man lang niya sinabi na hanggat nandito ako sa aking trabaho ay pipilitin ko po na mahanap siya.
Yun ang ano, gusto nating marinig.
Sana ganun eh.
Cruz nasa balwarte ng mga Oo, yun na.
Yun. So,
Dudes yan, oo.
sabi niya may mga friends, lots of friends.
O di ba kaibigan niya si ano?
Si Pangulong Duterte.
Pangulong Duterte.
O, paano?
Alam na.
Sabihin niyo ba kung nandiyan dyan?
Oo.
Pupunta ba kayo sa bahay ni Pangulong Duterte? Sa akin lang ah.
Oo.
Pupuntahan niyo ba ang bahay ni Pangulong Duterte para halugigin yan if ever nandun?
Yun lang ang tanong, Attorney Claire.
Those persons cuddling him or intentionally, willfully hiding him, because that is against the law. That is obstruction of justice also. So I'm not pinpointing anybody here, but giving a warning to everyone. No?
Diba?
Hindi ba? Okay.
Daming baril nun.
Oo, nako, ayun na. Ba't ba merong ganun, ano, ang isang pastor, no?
Baril?
Oo.
Eh, inalaw eh. Ng batas eh.
Oh, yun lang eh. Mario Losanta, paano ba magbago si SRT?
Siguro kung makikinig siya.
Kinakasuhan niya nga ang mga critics niya. Ah.
As of now kasi, hindi siya nakikinig.
Okay.
Alam niya na ang ginagawa niya, yun yun. Kasi mabenta sa masa.
Oo. Oo.
Di ba? Mabenta siya sa masa, pero hindi niya na naiisip kasi kung ano yung nararamdaman nung nasisiraan niya.
Mm. Mm. Taong mm.
Sana, di ba? Masakit din naman.
Oo.
Kahit ikaw, Senator Raffy Tulfo, ang siraan.
Ah, Oo.
Tawagin ka, halimbawa lang. Ikaw ang tawaging duwag. Sasaktan ka din naman.
Oo.
Di ba? Lahat, halimbawa, lahat ng sinabi mo sa ibang tao, iba to sa'yo.
Mm. Ibalik sa'yo. Oo.
Sasaktan ka din.
Mm.
Di ba?
Yes. Okay, si N Enemy Downfall D na magbabago ugali niyan. Maliit kasi ang ethics daw.
Uy, there's always hope.
Oo. Tama ka dyan, Attorney Claire.
<laughs> Diba? Let's pray.
There's always hope. Yes, yes.
<laughs>
Ang habang buhay may pag-asang magbago. Engineer Dax Shua, Richard, thank you po. Huwag magpautok kaya. <laughs> Okay. Si Nick Nock, kay, hindi ko maano yung pangalan eh.
Ano daw?
Si Ariel Del Mundo, mabuhay si President Cory Aquino.
Ayun o, ay, nagtatampo si Docs. Nakikita ko naman message ko pero di nyo naman. Actually, Docs, ang bilis.
Ang bilis kasi.
Actually, kanina si ano, nakita ko si Master Pogi eh.
Oo.
May sinabi siya eh.
Oo.
Tungkol sa pawn shop eh.
Si oo, Maestro Piano XL tahimik ano si Petres Espina, si Tito Sen nga hindi nag-active sa Eat Bulaga.
Umaandar kasi siya.
<laughs> Yung pinag-usapan natin dati.
Palagyan kasi natin kay Wilson. Ay, nandiyan pala.
Oo.
Ba't hindi ko nakikita dito?
Okay. Champurado pang EDSA Revolution na <laughs> outfit ni attorney.
Hindi naman. May yun, oo.
<laughs> Oo. Pang pang heat index po yan.
Girly-girly yan, oh. Oh.
Mainit kasi ngayon. Ariel Del Mundo, mabuhay si President Cory Aquino sa iyo, Attorney Claire.
Yes. Huwag naman.
<laughs> Del Capas, good evening po, Attorney Claire and Miss Jenny, good evening po. Dennis Lacambra, ganda mo talaga, Attorney. Sana magkita po tayo.
Bagay sa akin talaga yung dilaw.
Oh, si Rodney.
Kasi nung elementary ako, ang favorite kong kulay, dilaw.
Ako din.
Kaya syempre pag tumatanda ka, para feeling mo sexy.
Yellow. Huwag ganon. Walang tumatanda, Attorney Claire.
Na pag nagdadalaga ka, para feeling sexy, gusto mo laging black.
Yes. Ah, gano'n. Oo, pang black daw is pang ano, pang pa-sexy nga daw yon.
Pero ako, <laughs> oh, pero gusto ko talaga dilaw.
Oo.
Kahit sa pag-coloring, dilaw talaga siya.
Oo, okay.
Mm.
Ayan, Engineer Dax Chua, okay, magpayuhan po. Univert pareho tayo, attorney. Aha, Champrado bagay din daw kay Sir <laughs> Rod. Sabi niya, oo, bagay din daw kay Sir Rod.
Ah, ang dilaw? Ah.
Aha, okay. Addictus Track Engineer, okay, Dax Mariano Moy, very nice analysis.
Mm.
Attorney Claire, ayan.
Thank you, thank you.
Si Enemy Downfall, attorney, di po ba sakop ng ideal na tinatawag ang conflict of personal interest?
Sakop?
Ayun, oo.
Oo, actually nga, yun na nga yung one of the issues na hindi napapansin.
Oo.
Kapag nagko-conflict na yung trabaho mo, sa negosyo mo, may conflict talaga yun.
That's conflict of. Oo.
Kaya napapansin kasi nakikita. Siguro yung ibang politiko party.
Oo.
Halimbawa lang si Mark Villar.
Mm.
Di ko siya nakikita.
Tahimik lang siya, no?
Di ba?
Oo.
Pero, kung may gagawing daan na ito ay ginawa sa batas o naging pabor sa kanila, sa may lugar nila, conflict of interest yun.
Oo. Oo.
Kaya lang siyempre, hindi natin lahat nakikita.
Oo.
Ang nakikita kasi natin na ayan na, visible talaga na nagko-conflict of interest.
Yes. Mm. Mm, mm.
Yung pagpoprograma.
Oo, tama.
Diba?
Oo. At naapektuhan din yan. Attorney Claire Chabal.
Pero pag may nakita ako na conflict of interest ang mga Villar, sabihin ko dito, yun yung Prime Waters eh.
Oo. Magiging fair naman.
Prime Waters, uy, ingatan nyo yung Prime Waters kayo.
Oo.
Ayusin nyo yan ha, mga ano, mga Villar.
Mm. Magiging fair naman tayo. Alvin Garcia watching from Canada on vacation.
Mm.
Panwaga naging black time si Tulfo dito, Ma'am Jenny.
Ay.
Ah, dito sa show.
Dito, sa atin.
Oo. Nagkaroon siya ng programa po dito. Tama po.
Sa atin, yes.
Opo.
Oo.
Don Angeles, palagi namang blooming si attorney. Maraming salamat. Ako po si Radyo Mo, Jenny Pahilanga.
Hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako pa sa Atty. Claire Castro, nagpapalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.